Yan, uh, yung mga hindi nakakaalam sa office ng uh, Lalamove. Ayan, sundan nyo lang ako. Dito to sa P I T X. Lalamove Office P I T X. Ayan, sundan nyo lang ako. Ayan. Dire-diretso lang tayo. Tapos bandang dulo, kakaliwa tayo. Ayan, kaliwa na tayo dyan. P I T X Parañaque po ito. Yung lugar, mga paps, mga kapwa ko Lalamove rider. Ayan, sundan nyo lang yung uh, aking uh, video. Tapos pagdating sa dulo, uh, kakanan naman tayo. Kanan naman tayo dyan. Yan. Mag-iingat lang tayo kasi maraming mga bus. Maraming mga dumadaan dyan na bus. Yan, dire-diretso. Tapos kakanan ulit tayo. Yan. Tapos pagdating dito sa parking, yan, kakanan ulit tayo dyan. Yan, yung parking. Yan. Nasa third floor yung office ni Lalamove. Yan, sundan nyo lang sundan nyo lang ako, ano, mga paps, para alam nyo yung uh, may idea na kayo once na pumunta kayo sa office ng uh, Lalamove. Yan, third floor po yan, third floor. Yan, sundan nyo lang yung video ko. Yan, ito third floor na to. Pagkatapos dito, kukuha tayo ng ticket para sa parking. Kaya huwag nyo iwawala yung uh, ticket nyo sa parking, itago nyo lang. Tapos pagdating dun sa sa office, bibigyan pa rin kayo ng number doon sa guard. Sabihin nyo sa guard kung ano yung concern nyo. Yung ticket na ibibigay ng guard, tatatakan din yun nung uh, mag-a-assist sa inyo dun sa Lalamove. Huwag nyo itapon yun parehas ng dalawa. Yan. Dito tayo nakapila ngayon. Yan. Sinusundan natin yung uh, kapwa nating uh, Lalamove rider. Kukuha tayo ng ticket dyan para free yung parking natin. Yan. <clears throat> Kinukuha niya yung uh, sinusulat niya yung plate number natin dyan para Ayan o, inabot na o. Para may record sila once na magka bililyaso ba. Ayan. Yan, antayin lang natin yung, ayan o, nakakuha na tayo. Ayan, dire-diretso lang tayo. Ayan, liko. Ayan, sundan nyo lang ako mga paps. Para sa mga hindi nakakaalam sa office ni Lalamove. Ayan, dire-diretso lang tayo sa dulo. Kasi nasa dulo yung uh, office ni uh, Lalamove. May mga makikita ka namang naka ano dyan, naka uh, sign na Lalamove. May mga guide naman siya katulad niya. Hindi. Yung kanina mayroon eh. Makikita nyo rin yan, may mga ano dyan, naka sign. Yung baga guide para tuturo ko yung papunta doon sa office ni uh, Lala. Yan, diretso lang tayo sa dulo. <clears throat> Pagpasensyahan nyo na ako ha. Voice over lang to kasi hindi gumana yung mic ko. Yan, diretso tayo tapos kakaliwa tayo dyan. Yan, kakaliwa tayo dyan. Yan, medyo nagkamali pa ako ng konti doon. Yan, kaliwa. Diretso. Makikita natin yung bandang kaliwa yung office ni Lalamove. Yan o. Yan, yung office ni Lalamove sa bandang kaliwa. Ayan, ayan. Yan, tapos diretso lang tayo. Kakaliwa tayo dyan. May parkingan ng mga motor dyan. Ayan. Dito sa pinarkingan ng motor na yan, huwag kayong papark dyan kasi may kinaklamp yan. Yan, nakaklamp yun eh. Tapos liikot lang tayo ng konti. May nag-a-assist naman dyan na ano, na isang lalaki. Yan, ayun o, nag-a-assist yung isang lalaki. Yan. Yan ang mga parkingan ng mga Lalamove rider. Yan, free parking yan. Kaya huwag niyo iwawala yung uh, ticket nyo.